Binasa mo ba yung card sa'yo?
Oo. Hindi ko na linakasan, nakakahiya.
Kailangan malakas para marinig
Oo nga.
Ay, malakas.
namin.
Eh, na ano eh.
Ay, huwag na.
Tayo lang naman exclusive din naman.
Joke, joke. Oh, p- pwedeng i-cover yan doon para kunwari may cover din ito.
That is from me, Mila.
This is from Mimi. Oy.
Showing some mother.
Ayan, gift receipt just in case hindi mo magustuhan.
There you go.
May tag price pa.
Eh kasi, kasi baka itapon niya eh, ay ibalik niya eh.
Nandito pa yung guys.
Maganda yan with the black pants.
Ano, ang galaw.
Makulot yan eh.
Yung sa akin ang suotin mo nasa sasakyan kasi pajamas yun.
Bedtime.
Uy, thank you.
It's past your bedtime.
Pag hindi mo magustuhan, may ano dyan, may gift receipt, isoli mo.
Anong hindi? No, lahat yan gusto.
Aha.
Eh, eh, me- meron pa yun, meron pa yun.
Nahiya nga ako, friend eh. Ayoko sanang pakita yung presyo.
Huwag mo tanggalin.
Kaso, yung gift receipt.
Okay lang. I was just kidding.
Mm.
Stop it.
Ikaw talaga, walang hiya-hiya.
Ayan, yan si Sonia, maganda ang gift ni Sonia. Nagustuhan ko nga, eh. sabi ko nga, sana ako may birthday.
Anong size? Iano natin sa ah?
Medium.
Ay, oh, ang ganda.
Wow.
Pair yan ang binigay ko na tops.
Oo.
Oo, kasya.
Kasi yan.
Sabi ni Dan, I don't believe on that.
Yeah?
Eh kasi,
Ay.
Lalaki.
Uy, ang sama ko mag-video. <laughs> yung bintana.
oh, yung bintana.
Ah, di ba?
Kasi,
Palitan mo na yung tops para
Ay,
daldal ako ng
maganda.
halos
daldal.
Ayan, maganda din.
parehas.
Kasi birthday eh.
Aha. Ang ganda niya. O yan o, para bright.
Yeah.
Yan lang. Itap
Summer na summer.
Aha.
para, para naman ano.
Mm, pero maganda siya.
Ayan na daw ang isuot.
Oh, yung
Sorry. Birthday celebrant ka eh. Dapat maganda.
Dapat color.
Magtungit na tayo.
Mag ano?
Teka muna.
Tanggalin mo.
Magkaterno kayo.
Oo.
Okay lang yan.
Kami.
Magtungit na tayo.
Blending kami, oh, di ba?
Ah.
Wala kasing sinabi mag-ano ka.
Tingnan mo naman ko.
Hindi, bro- ikaw celebrant eh.
Hindi mo nakita yung memo?
Hindi. Kasi ayaw ko mag-ano, gusto ko lang simple.
Lagyan mo ito ng tugtog ha.
Wala eh. Eh, kilala ka namin.
Kakantahan ka ng simpleng
Simple ka dyan.
Celebrant.
buhay.
Di naman kakamo.
Hindi.
Tanggalin mo yan.
Sabi ko nga,
Hindi naman.
Di ba maganda?
mag-gown sana siya.
Kaya pala ang lapit kasi.
Pwede rin.
Kasi siya ang birthday.
Hoy, nag-gown kami nung Mother's Day.
Oo, nag-gown ka.
Kaya, ay, nag
Wait muna.
pumunta ka?
Bes, ano sabi mo, Bes?
I didn't say anything. Oh my God, you're doing the video.
Ayan, ang ganda.
Ah, di ba? Ang ganda. Oh, di ba?
Oh.
Yan, birthday celebrant ka na nga.
Aha. Birthday mo na nga ngayon.
Ah, yan.
All colors is yours.
Ah, celebrant ka na talaga, tingnan mo.
Lalo kang pumuti.
Ha?
Oo, ganda.
Ah.
Ayan.
Bagay sa skin mo.
Huwag mo nang ano yan.
Walang lang lang.
Yan na palagi araw-araw.
Ako din, wala rin ako lipstick eh.
Yan na suotin niya araw-araw.
Ah, di ba? Ang ganda.
Uy, thank you so much, guys.
Kulit.
Ah, masarap siya.
Ay, wait. Ang cute naman yan.
Balutin mo ako.
Bes,
Hindi ko alam.
Nang hiwaga ng iyong pagmamahal.
Hayaan mo.
Nakasimangot si mama. Oh, sige.
Siyempre.
Tatagal.
Pineapple!
Pineapple. Ito ang pineapple dito sa amin.
Bakit square?
Rice.
Bakit nga square?
Ay, Rectangle pala.
Hindi square nila.
Tarang! Thank you.